Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay maghihiwa ng iba't ibang uri ng isda. Tanggalin ko na nga yung mga ibang palikpik niya. Ayan, inusog ko muna siya at yung mga palikpik pang iba yung aking tinatanggal na. Tuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Ayan, kinakaliskisan ko na nga siya. Yung kabilang side naman yung aking kinakaliskisan na. At tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagkaliskis hanggang sa binuhusan ko muna siya at nililinis ko na siya. Patungo na nga ako sa pagtatagpas ng ulo na. Ayan, tatanggalin ko na rin yung pinakang belly niya. Panandalian muna natin pinakita yung mukha niya at yung pinakang itsura niya at yung buntot niya. Ayan na nga siya.
Kinain niya.
At tuloy-tuloy na nga tayo sa paglo-loins ng kanyang laman. Ayan, patuloy-tuloy ko na nga nilo-loins yung kanyang laman at binaligtad ko muna siya. At patuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Ayan, tuluyan na nga natin tinatanggal yung pinakang laman niya. Ayan, malapit na nga natin mabaklas siya ng tuluyan. Tuloy-tuloy na nga tayo sa paghihiwa ng marahan na marahan na marahan na marahan na marahan lang naman. At yung kabilang side naman yung ating hinihiwa ng dahan-dahan pa rin lang naman. Kaya sa inyong lahat, shout out pala sa inyong lahat. Ito na nga pala yung finished product na.
Barakuda, kung tawagin to.
Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman. Ayan, hinugot ko na nga yung itlog niya. Isa to sa pinakamasarap talaga. Tuloy-tuloy na nga tayo sa pagkakaliskis ng ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Hinugasan ko muna siya at nililinis ko muna. Tuloy-tuloy na nga tayo sa paghihiwa na ayan, bibiyakin ko na nga yung pilang kalagitnaan niya. Hanggang sa mahiwa ko na nga siya ng tuluyan na simpleng-simple lang naman. At tuloy-tuloy na nga tayo sa pagputol-putol ng kanyang mga laman. Ayan, pinutol ko na nga siya.
Yeah. Okay, that's it.
Nirequest nga ng buyer natin na pa-butterfly yung paghihiwa ng ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Hinugot ko na nga yung natirang itlog dito sa pinakambuntot niya. Ayan, makukuha na nga natin siya. Patuloy-tuloy pa rin natin kinakaliskisan yung pinakambuntot niya hanggang sa matatapos na nga natin kaliskisan siya. Binuhusan ko muna siya ng fresh water talaga. At tinatanggal ko na yung mga pinakang palikpik niya. Tuluyan ko na nga siyang pinidang-pidang ng simpleng-simpleng-simple lang naman.
At hindi mawawala talaga dyan yung mga masukid nating taga-pamilya rito sa ating Ampid Market. Sila'y nananatili at pabalik-balik dahil hindi natin sila niloloko. Nabibili ng sariwa. Ano masasabi niyo, boss, sa produkto natin?
Maganda dito, mura, marami kang mabibili.
Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay maghihiwa ng ganitong larangan. Kung tawagin to sa parteng Kabikulan, ito'y sudsud. Sa parteng Katagalugan naman ito'y pating. Ito'y masasabi ni Mr. Peps, napakasarap nito sa kinunot, lagyan ng kaunting malunggay. Talo na at napakasarap niya talaga. Lalo na kung napakalapot ng gata, napakalinamnam niya talaga. At ito na nga yung display natin na iba't iba. Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video sa inyong panonood na walang pumilit kanina man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming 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 salamat sa inyong lahat.
Pagpalain sana tayo ng Poong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Kung sakasakaling maibigan nyo yung aking video, don't forget to like and follow. Salamat, ingat, babu!